إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Tunay na si Allah ay humirang kay Adan, kay Noe, sa mag-anak ni Abraham at sa mag-anak ni Imran, higit sa mga nilalang.
ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Sa mga supling na ang ilan sa kanila ay mula sa ilan, si Allah ay madinigin, maalam.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Banggitin. Noong nagsabi ang may bahay ni Imran, Panginoon ko, tunay na ako ay nagpanata para sa inyo nang nasa sinapupunan ko bilang nakalaan, kaya tanggapin mo mula sa akin, tunay na ikaw ang madinigin, ang maalam.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى.
Ngunit noong nagsilang siya, ito ay nagsabi siya, Panginoon ko, tunay na ako ay nagsilang sa kanya ng isang babae, samantalang si Allah ay higit na maalam sa sinilang niya at ang lalaki ay hindi gaya ng babae.
وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Tunay na ako ay nagpangalan sa kanya na Maria, at tunay na ako ay naglalagay sa kanya at mga supling niya sa pagkukupkop mo laban sa demonyong kasumpa-sumpa.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا.
Kaya tinanggap ito ng Panginoon nito sa isang pagtanggap na maganda. Hinubog niya ito sa isang paghubog na maganda at ipinaaarugan niya ito kay Zacarias. Sa tuwing pumapasok sa kinaroroonan nito si Zacarias sa sambahan, nakatatagpo siya sa piling nito ng isang panustos.
قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Nagsabi siya, O Maria, paanong mayroon ka nito? Nagsabi ito, ito ay mula sa ganang kay Allah. Tunay na si Allah ay nagtutustos sa sino mang niloloob niya ng walang pagtutuos.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Doon dumalangin si Zacarias sa Panginoon niya. Nagsabi siya, Panginoon ko, magkaloob ka sa akin mula sa nasa iyo ng isang supling na kaaya-aya. Tunay na ikaw ay madinigin sa panalangin.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Kaya nanawagan sa kanya ang mga anghel habang siya ay nakatayong nagdarasal sa isang silid-dasalan na nagsasabi, si Allah ay nagbabalita sa iyo ng nakagagalak hinggil kay Juan bilang tagapagpatotoo ng isang salita mula kay Allah, bilang Ginoo, bilang matimtiman at bilang propeta, kabilang sa mga maaayos.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء.
Nagsabi ito, Panginoon ko, gaanong magkakaroon ako ng isang batang lalaki samantalang umabot na sa akin ang katandaan at ang may bahay ko naman ay baog. Nagsabi siya, gayon si Allah, gumagawa siya ng anumang niloloob niya.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Nagsabi ito, Panginoon ko, gumawa ka para sa akin ng isang tanda. Nagsabi siya, ang tanda mo ay na hindi ka makipag-usap sa mga tao ng tatlong araw malibang sa senyas. Alalahanin mo ang Panginoon mo ng madalas at magluluwalhati ka sa hapon at umaga.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك واصطفاك على نساء العالمين.
Banggitin, noong nagsabi ang mga anghel kay Maria, O Maria, tunay na si Allah ay humirang sa iyo, nagdalisay sa iyo at humirang sa iyo higit sa mga babae ng mga nilalang.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
O Maria, magmasunurin ka sa Panginoon mo, magpatirapa ka at yumukod ka kasama ng mga yumuyukod sa pagdarasal.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Iyon ay kabilang sa mga balita ng nakalingid. Nagkakasi kami nito sa iyo, O Propeta. Wala ka noon sa piling nila noong nagpapalabunutan sila sa mga panulat nila kung alin sa kanila ang mag-aaruga kay Maria. At wala ka noon sa piling nila noong nag-aalitan sila.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
Banggitin, nung nagsabi ang mga anghel, O Maria, tunay na si Allah ay nagbabalita sa iyo na nakagagalak hinggil sa isang balita mula sa Kanya na ang pangalan nito ay ang Kristo Jesus na anak ni Maria, bilang pinarangalan sa mundo at sa kabilang buhay at kabilang sa mga inilapit kay Allah.
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Magsalita siya sa mga tao habang nasa duyan pa at nasa kasapatang gulang na at magiging kabilang sa mga maayos.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Nagsabi siya, O Panginoon ko, paanong magkaroon ako ng isang anak samantalang walang nakasaling sa akin na isang lalaki? Nagsabi ito, gayon si Allah. Lumikha siya ng anumang niluloob niya. Kapag nagtadhana siya ng isang bagay, ay nagsasabi lamang siya rito na mangyari saka mangyari ito.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Magtuturo siya rito ng kasulatan, karunungan, Torah at Ebanghelyo.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا فيكون طيرا بإذن الله.
Gagawa siya rito bilang sugo sa mga anak ni Israel na magsasabi na ako ay naghatid nga sa inyo ng isang tanda mula sa Panginoon ninyo, na ako ay lilikha para sa inyo mula sa putik ng gaya ng anyo ng ibon, saka iihip nito, saka ito ay magiging isang ibon ayon sa pahintulot ni Allah.
وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Magpapagaling ako ng ipinanganganak na bulag at kitongin. Magbibigay buhay ako sa mga patay ayon sa pahintulot ni Allah. Magbabalita ako sa inyo ng kinakain niyo at iniimbak ninyo sa mga bahay ninyo. Tunay na sa gayon ay talagang may tanda para sa inyo kung kayo ay mananampalataya.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
Dumating ako bilang tagapagpatotoo para sa nauna sa akin na Torah at upang magpahintulot ako para sa inyo ng ilan sa pinagbawal sa inyo. Naghatid ako sa inyo ng isang tanda mula sa Panginoon ninyo, kaya mangilag kayong magkasala kay Allah at tumalima kayo sa akin.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Tunay na si Allah ay Panginoon ko at Panginoon ninyo, kaya sumamba kayo sa Kanya. Ito ay landasing tuwid.